Dito muna tayo, bayan, sa nakakalungkot na balita. Uh, nasa linya na si uh, Ginoong Jason Ibanez, Director for Operations ng Philippine Eagle Foundation. Director Ibanez, magandang umaga. This is Aljo Bendijo. Live na po tayo sa R M N D Z X L News five five eight.
Yes, uh, magandang umaga po, uh, Sir Aljo.
Opo, nakakalungkot po ito nangyari kay Mangayon. Pakikwento po, ano po ikinamatay ni Mangayon? Uh, ang, ang agila na natagpuan yata ng mga sundalong hinang-hinana sa habang sila nagpapatrolya dyan sa Compostela, Davao de Oro.
Yes, uh, Sir Aljo, no, nakakalungkot po talaga yung balita sapagkat nangyari ito after lang po namin mag-release ng dalawang Philippine Eagles sa Leyte. So, ayon po sa report ng uh, ating mga kasama sa D N R, uh, sa Davao uh, de Oro, uh, ito pong uh, Philippine Eagle ay uh, nakita na sugatan at mahina sa tabing daan ng ating mga tropa.
Aha.
At uh, buti na lang nakarespond tayo. Pero unfortunately, dahil din sa tama ng uh, Jolen gun sa kanyang pakpak at saka sa kanyang katawan, uh, namatay po siya dahil sa dami ng uh, dugo na nawala uh, sa kanya. Which is nakakalungkot kasi ayon po sa vets natin, eh, malusog naman po yung mga organs niya ay uh, intact at saka healthy. Pero again, hindi po niya nakayanan yung dami ng dugo at saka yung trauma at maaring infection din na gawa ng sugat.
Opo. Ah, ilang taon na po si Mangayon?
Uh, ayon po sa estimate, mga three to four years old, so immature bird po. Ibig sabihin, wala pa po siyang teritoryo, uh, pag-alagala po siya at uh, unfortunately, yun po, uh, nabaril po yung ating uh, pambansang ibon.
Apo, si Mangayon ba ay uh, captive po siya or uh, siya po ipinanganak sa wild?
Uh, ipanang, ipinanganak po siya sa wild, uh, Sir Aljo, no? Uh, at uh, sa kanyang edad, siya po ay uh, bago lang umalis sa teritoryo ng kanyang mga magulang. At uh, aabot pa po ng mga walong taon, no, bago siya maging sexually mature.
Opo.
So, nakakalungkot kasi ito po ang nakikita nating trend or pattern sa mga immature birds natin na umiikot-ikot sa kagubatan. Wala silang teritoryo, pero often kasi sila ay gumagala at uh, na-encounter nila yung mga tao, sila po yung vulnerable sa shooting and hunting, pati rin po ang uh, trapping.
Opo, meron, meron na ba tayong information kung sino po may uh, responsable sa pagkamatay ni Mangayon?
Sa ngayon po, wala pa po. Uh, ang mga kasama po natin sa D N R ay bumuo ng isang fact-finding team at uh, paplanuhin po kung uh, kailan ang actual uh, investigation. Pero we're hoping po na ang, ang mga kasama din po natin sa P N P at N B I ay may kasama sapagkat uh, sila po ang merong expertise sa mga ganitong interrogations at sa mga investigation.
Opo. So pag ilan po si Mangayon sa mga namatay, pinatay ito eh, ng mga wala nating mga pusong kababayan Binaril. Opo. Sa loob lang ng isang taon, twenty twenty-four.
Yes po.
Pang-ilan na po siya?
Well, sa ngayon pong twenty twenty-four, nakaapat na po tayo ng rescue.
Grabe, ano?
Uh, yun po, uh, nakakalungkot talaga at lahat po sila ay uh, may uh, history ng shooting.
Opo.
Yung pong tatlo uh, ay uh, sa, sa very fortunate po sila, they survived. Pero si uh, Mangayon po yung first victim sa twenty twenty-four. Pero ito pong trend ng uh, shooting and killing, no, lalo na ng uh, sanhi ng Jolen gun, uh, isa pong illegal firearm, ay uh, nadokumento na po natin since uh, the pandemic, no? Uh, and then uh, actually sa record po natin, uh, minomonitor po namin since nineteen seventies na nagre-rescue ng Philippine Eagles ang Philippine Eagle Foundation.
Hmm.
Sa data po natin, anim sa sampu na mga immature birds, no, na namomonitor natin ay uh, nababaril dahil sa air gun at saka mga Jolen.
Ano po ang rason? Anong dahilan kaya? Nagtanong-tanong ho kayo dyan, Sir Jason? O bakit ho nila binabaril itong mga ibon na ito?
Yes po. Uh, well, tatlong kadahilanan po, no. Una is yung hunting culture, no. Uh, unfortunately, sa uplands, tuloy pa rin po yung hunting. At uh, dahil din dito sa mga air gun at saka mga Jolen gun na unregulated, even mga uh, strong, uh, powerful firearms, yung pa rin ang major uh, kuwan nila. Yung, so part ng kultura. So makikita mo na sa mga tao po na lumaki sa isang community na okay lang mag-hunting, wala po silang uh, nararamdamang konsensya.